Problemado sa fuel price hike. Tara turuan tayo. Para makatipid. Get more gas for your money.
So what is up guys? Good evening. Papunta tayo ngayon sa isang gasoline shop para magpagas. Kasi it's Sunday today at sa Martes tataas na naman ang gasolina. Meron tayong forecast na three pesos ang taas sa diesel. Sa gasolina naman parang dos halos. Huwag na huwag kayo mag-stock sa bahay ng gasolina, napakadelikado. Eh, kahit nasa jerrycan pa yan. Ang jerrycan kasi is meant to be used in the places that you cannot get gasoline. So, outside use pa rin yung jerrycan. Hindi dapat siya ginagamit pag-imbak sa bahay. Kasi yung fumes lang ng gasoline, pwede tayong mag-ano dun, mag-ignite. So, ngayon, meron pwede tayong gawin, makapag-imbak ng gasolina. Pupuntahan mo nga siya sa gasoline station, which is far more better and far more safe than uh, stocking it at your home. Bakit dito pa ako sa Q C pumunta kahit taga-Tondo ako? Kasi mas mura dito ng di hamak ang dito fifty-nine, fifty-five ang diesel, sixty-two ang gasolina. So dito sa pupuntahan natin, parang mura rin siya ng di hamak. Sana, hindi ko sure. So noon pa man, kahit nung college pa lang ako, dito na yung pinakamababa sa ano, sa Quezon Avenue na alam ko na pinakamababa ang gasolina. Kasi sa Cainta ngayon, mataas na rin ang gasoline sa Cainta. Lagi naman siyang ina-advertise, ina-advertise. Uh, hindi nga lang siya ine-expound kung paano gamitin. So sa video na to, malalaman niyo kung paano, na, kung paano siya gamitin. So pinrint screen ko na rin or in-screenshot ko yung prices sa may dagat-dagatan. Yun yung pinakamalapit sa amin. Meron din naman sa Bethel, pero mas gusto ko dun sa dagat-dagatan kasi mas mura din. Application lang siya. Kasi siya i-redeem sa lahat ng gasoline station na Seaoil. Seaoil nga lang kasi sila lang may pakana nito. Ayoko na nga sanang lumabas kaso kailangan na kailangan ko nang gawin to dahil sa Monday maghahabulan lahat ng tao para bumili ng kanilang mga stock ng dito na tayo. fifty-four forty. May minus pa naman yan, may lista. I'm not sure kung paano ang lista. So mas mura pa dun sa amin.
Ah, dito pala talaga yung picture. Sports car. Always give the pedestrian their lane. And always stop before the pedestrian crossing. Just like that. So, here is mas mura pa. Mura sa Irod. Kaso, mas mura nga dito. fifty-nine. Pricelocq, boss. Isang litro lang sa gasolina.
Unleaded.
Ah. Ito po. Okay na. Salamat. So, ganun lang kabilis. Asuwi na ako. Hindi na lang. Sa application na lang ako bibili ng pang ano, ng pang stock ko na diesel tsaka gasolina. Mas mura pa sa Irod kaysa dun sa Quezon Avenue ng two pesos. Kasi magkano rin yun, di ba? Sabihin mo, three pesos yung tataas. Every liter may three pesos ka. Eh sa sasakyan lang, magka ilan ang konsumo ng sasakyan? sampung litro, di may thirty pesos ka agad natipid. Tapos, kahit saan ka pa mapuntang Seaoil nun, basta ang price mo nakalock dito sa Seaoil sa E. Rodriguez. Di ba? Eh, yun yung iba pang kalaban na kalaban ng ibang ano eh, ng ibang nagpapagas eh. Siyempre, ah, maba, kung sasabihin mo mas mababa naman sa refill, mas mababa sa mga hindi kilalang gasolina. Oo. Kasi gaganon din naman ako eh. Pero ngayon, presyo tataas, di naka Seaoil ka na, di ba? Seaoil na yung gas mo.
Wala ka pang pangamba, mag-stock-stock ka ng kahit isang da. Ang ano kasi nila, limit nila ay nasa eight hundred liters. Pucha, kung hindi ka naman nagta-trucking, hindi mo naman mauubos ng eight hundred liters, di ba? So dadaan tayo mamaya sa refill just to make this vlog much uh, much fulfilling. Kasi may may gasoline station around the metro. Uh, it's either dito na ako magpapakarga sa amin sa refill, uh, tapos dun sa may show na Flying V, tsaka ano, uh, Uno, tapos uh, Flying V Balon ba to? Tsaka refill din na refill din dun sa may Quirino, uh, Quirino Highway sa uh, Novaliches. Dun yung mga may pinakamurang gasolinahan talaga. Bakit ba ako patay na patay sa gasolinahan? Kasi kung kaya mo naman magtipid, bakit di ka magtitipid, diba? Kung kaya mo gawa ng paraan, gawa mo ng paraan. Hindi yung happy go lucky lang. Kasi sayang. Sabi nga ng Shell, di ba? Every drop counts. So, kaya yun. Kaya ginagawa ko lahat para makatipid. Dati talaga Petron ako. Petron sa Petron talaga. Kaso, dati pag ginagawa ko, either dito rin ako nagpapagas na Petron dahil mura dyan, Quezon Avenue. Dati Pedro Gil, iba ang presyo nun. Tsaka sa may ilalim ng Tayuman, L R T. Yun yung mga mura. Sa amin mahal, sa Lacson mahal. Dati rin sa Blumentritt mura. Ngayon pare-parehas na sila ng presyo. Wala nang pinagkakaiba-iba yung mga yan na Petron. Dati parang iba-iba yung presyo nila eh. Ngayon pare-parehas na lang. So dati talaga Petron, Petron sa Petron talaga. Petron lagi ang takbuhan ko. Tsaka ng mga karamihan. Kasi nga sila rin yung nag-offer ng pinakamagandang service sa value card nila. Parang pag naka one hundred liters kaya ata sa value card kanila, nila, masiraan ka ng sasakyan, pipick upin nila yung sasakyan mo. Pick upin nila kahit saan sa Pilipinas. Hindi ko pa na-try, pero yung kapatid ko na-try niya na. Nag-overheat yung sasakyan nila. Tapos pinick up ng Petron dahil nga may value card siya. Karga yung truck niya, karga yung sasakyan niya dun sa yung mga flatbed, parang nakikita niya dun sa mga operation ng M M D A. Ganun siya. Hindi lang siya towing, talagang flatbed siya, which is super ganda, di ba? Kasi yung pag hinahatak, pangit din. So, sa stretch na to ng buong Juan Luna papunta ng Malabon, ito yung mga pinakamura. Ito yung pangalawa sa pinakamura. Uh, fifty-two, fifty-seven, fifty-eight gasoline.
Kita nyo naman yung pila. Laging ganyan dyan. Sobrang blockbuster lagi dito sa refill dito sa Papaho.
Yes! Wow.